Naghahanda na ang maraming bansa sa Asia para sa posibleng paglusob ng China sa Taiwan. Malaki ang posibilidad na maraming ibang mga bansa sa paligid ng Taiwan ang madadamay kung aatake ang China sa Taiwan. Kaya naman, gumagawa na ang mga bansa sa rehiyon ng mga hakbang para mas palakasin ang mga militar nila. Ang Amerika ay naghahanda na rin para sa posibleng paglusob ng China. Tinutulungan na ng Estados Unidos ang mga kakampi nila sa rehiyon sa pagpapalakas sa mga militar ng mga ito. Sigurado rin na tutulong ang Amerika sa Taiwan kung sakaling lumusob ang China, kaya posibleng magkaroon din ng digmaan sa pagitan ng China at US. Kailan lang ay nag-deploy ang United States ng isang napakalakas na missile launcher sa Pilipinas. Ang missile launcher ay kayang magpalipad ng mga missiles na merong range na 1,600 kilometers. Ang pangalan ng missile system ay Typhon. Inakusahan ng China ang Estados Unidos na nag-uudyok daw ng gulo dahil sa pag-deploy nito ng Typhon missile system sa Pilipinas. Ayon sa mga eksperto, ang pag-deploy daw ng Amerika ng Typhon missile sa Pilipinas ay isang signal sa China na kayang maglagay ng US Army ng mga sandata na kayang pasabugin ang mga base militar ng China malapit sa West Philippine Sea at sa Southern Chinese mainland at pati na rin sa may Taiwan Strait. Nagalit naman ang China sa paglagay ng Amerika ng missile sa Pilipinas. Pinahiwatig ng China na parang gusto daw ng United States ng digmaan. Ayon sa China, ang pag-deploy daw ng missile system sa rehiyon ay pinapataas ang panganib na magkaroon ng misjudgment at miscalculation. Gusto daw ng US ng unilateral military advantage. Mahigpit daw na tinututulan ng China ang deployment ng Typhon sa Pilipinas. Sana daw ay respetuhin ng Amerika ang mga security concerns ng ibang bansa. Pinapalabas ng China na tila ba US ang nagsisimula ng gulo, pero sa katotohanan, kaya lang naman naghahanda ang Amerika para sa digmaan ay dahil sa panganib na baka biglang lumusob ang China sa Taiwan. Gumagawa na ang Taiwan ng sarili nilang mga submarines at aircraft bilang paghahanda sa posibilidad na lumusob ang China. Bukod doon, hinihintay na rin nila ang delivery ng mga fighter jets, battle tanks, at iba pang weapons mula sa US. Kailan lang ay inaprubahan ng Amerika ang $8 billion na tulong para sa Taiwan at sa Indo-Pacific. Nagalit ang China sa pagtulong ng Amerika sa Taiwan. Hindi kinondena ng China ang paglusob ng Russia sa Ukraine.
Bukod doon, madalas din magsagawa ang Chinese military ng mga military exercise kasama ang Russian Navy at iba pang mga branches ng Russian Armed Forces. Nagkakampihan na kasi ang dalawang bansa para bumuo ng isang joint front laban sa Amerika at mga kaalyado nito. Kailan lang ay pinahiwatig na naman ng Chinese General na si Zhang Youxia na kung kinakailangan ay gagamit ang China ng puwersa para masakop ang Taiwan. Maraming mga military officials at military analyst na naniniwalang malapit nang lumusob ang China sa Taiwan. Pag nangyari yon, malaki ang posibilidad na damay ang maraming bansa na malapit sa Taiwan tulad ng Japan at Pilipinas. Ayon sa mga reports, kailan lang ay nakipagkita ang pinuno ng Russian Navy na si Admiral Alexander Moiseyev sa commander ng Chinese Navy na si Admiral Hu Zhongming. Isa na naman itong indikasyon na posibleng tumulong ang Russia sa China pag lumusob ito sa Taiwan. Madalas rin magsagawa ng mga military exercise ang mga hukbong pandagat ng Russia at China malapit sa Taiwan, kaya marami ang nangangamba na baka tulungan ng Russia ang China pag nilusob na nito ang Taiwan. Pero maraming eksperto ang naniniwala na mahina ang Russian Navy. Sobrang dami kasi ng mga barko nila na napalubog ng Ukraine sa Black Sea. Tapos ang ginamit lang ng Ukraine para palubugin ang mga barko ng Russia ay mga sea drones. Inaprubahan na ng Senado ng Amerika ang $95 billion na foreign aid package para sa Ukraine at iba pang mga bansa. Mahigit $25 billion ang ibibigay sa Israel at $61 billion naman ang ibibigay sa Ukraine. Pipirmahan na lang ng presidente ng Amerika na si Joe Biden ang legislation tapos ipapadala na ang tulong sa Ukraine at Israel. Ayon kay Biden, ang legislation daw ay gagawing mas secure ang United States at ang mundo. Pag dumating na ang tulong sa Ukraine, mahihirapan na naman ang Russia na magsagawa ng opensiba. Inaasahang makakakuha ang Ukraine ng mga air defenses na sobrang kailangan nila ngayon dahil palagi silang inaatake ng Russia gamit ang mga ballistic missiles. Ayon sa US Senator na si Mark Warner, posibleng ipadala na kagad ng Amerika ang mga long-range Army Tactical Missile Systems sa Ukraine bago matapos ang linggo. Pinuri niya rin ang mga tagumpay ng Ukraine sa paglaban sa Russia. Ayon sa senator, nagawa daw ma-eliminate ng Ukraine ang 87% ng mga pre-existing ground forces ng Russia, 63% ng mga tangke nito, at 32% ng mga armored personnel carriers nito. Matagal nang hinihiling ng Ukraine na makakuha ng mga long-range missile systems. Una silang binigyan ng US ng mga ganong weapons noong Oktubre ng nakaraang taon.
Ngayon makakatanggap sila ng mas marami pa. Kaya naman, malabo talaga na matalo ng Russia ang Ukraine sa gera. Ang tulong naman sa Israel ay gagamitin para sa Iron Dome, David's Sling Missile Defense Systems, at Iron Beam Defense System. Ayon sa US, ang mga pondo ay para suportahan ang Israel na ipagtanggol ang sarili nito laban sa Iran at sa mga proxies nito. Ayon sa Defense Minister ng Russia na si Sergei Shoigu, tatargetin daw nila ang mga weapon storage bases na merong Western weapons na binigay sa Ukraine. Mas papatindihin pa daw nila ang pag-atake sa mga imbakan ng sandata at logistics centers ng Ukraine. Ayon sa kanya, patuloy daw na magsasagawa ang Russian Armed Forces ng mga itinalagang gawain hanggang sa makamit nila ang mga layunin ng special operation. Bagamat 2 taon nang nakikipaggera ang Russia sa Ukraine, tinatawag pa rin nila itong special military operation. Ganun pa man, kitang-kita na isa na itong all-out war dahil mahigit 400,000 na sundalo na ng Russia ang namamatay sa Ukraine. Dahil sa pag-atake na ginawa ng Iran sa Israel, nagpataw ang mga Western countries ng maraming sanctions sa bansa. Nagalit naman ang Iran sa ginawa ng mga Western countries. Ayon sa Foreign Minister ng Iran na si Hossein Amirabdollahian, hindi daw dapat pinatawan ng sanctions ang Iran dahil self-defense lang daw ang ginawa nilang pag-atake sa Israel. Dahil sa mga sanctions na pinataw sa Iran, mahihirapan silang mag-export ng mga drones at missiles sa mga proxies nila. Magiging mas mahirap din para sa Iran na magbigay ng mga weapons sa Russia. Ayon sa Iranian Foreign Minister, dapat daw Israel ang bigyan ng sanctions. Masyado daw kasing agresibo ang Israel sa Iran, kaya self-defense lang daw ang ginawa ng Iran. Ganun pa man, marami ang naniniwala na Iran talaga ang gumagawa ng mga agresibong aksyon dahil sila ang nagpopondo sa mga grupo tulad ng Hamas at Hezbollah na laging inaatake ang Israel. Ayon sa maraming eksperto, Iran talaga ang pangunahing sanhi ng mga tensyon sa rehiyon. Marami sa mga katabing bansa ng Israel tulad ng Jordan at Saudi Arabia ay handang makipagtulungan sa Israel. Pero ang kasalukuyang rehimen ng Iran ay galit talaga sa Israel kaya gumagawa ito ng paraan para mahila ang Israel sa gera. Kailan lang ay nagbabala ang Russia sa Finland na ito daw ang unang bansa na magdudusa pag nagkaroon ng gera sa pagitan ng NATO at Russia. Noong nakaraang taon kasi ay sumali ang Finland sa NATO. Bukod doon, pumirma rin ang Finland ng isang Defense Cooperation Agreement kasama ang Amerika. Kasama sa kasunduan na pinirmahan ng dalawang bansa na pwedeng gamitin ng mga US soldiers ang mga military base ng Finland. Nakasulat din sa kasunduan na papayagan ng Finland ang Amerika na maglagay ng mga military equipment sa teritoryo nila.
Kaya naman nagalit talaga ang Russia sa ginawa ng Finland. Nagpadala na ang Russia ng mga sundalo sa border nila ng Finland. Gumawa pa ang Russia ng bagong brigada na ang main weapon ay ballistic missile systems. Ganun pa man, sa kasalukuyan ay malabong lumusob ang Russia sa Finland. Hindi pa nila nagagawang matalo ang Ukraine kaya hindi pa nila kayang makipaggera sa NATO. Bukod doon, sobrang napahina ng digmaan sa Ukraine ang Russian military. Kailangan muna magpalakas ng Russia bago nila tangkaing makipagdigma laban sa NATO. Naghahanda na ang maraming bansa na miyembro ng NATO para sa digmaan. Pinapalakas na ng maraming NATO countries ang mga militar nila. Delikado na kasi ang panahon ngayon dahil napakaraming gulo sa iba't ibang parte ng mundo. Pero ang China, Russia, Iran at North Korea ay pinapalakas na rin ang kanilang militar. Kaya naman, sa kahit anong segundo ay pwede talagang magkaroon ng isang pandaigdigang digmaan. Kahit ang mga bansa na hindi pa maituturing na kakampi ng China o kakampi ng Amerika tulad ng India ay naghahanda na rin. Ayon sa mga eksperto, merong tatlong rehiyon na mataas ang tsansa na pagmulan ng World War III. Ang isa sa mga rehiyon na yon ay ang Eastern Europe kung saan rumaragasa pa ang digmaan sa pagitan ng Russia at Ukraine. Pangalawa, malaki rin daw ang posibilidad na magsimula ang pandaigdigang gera sa Middle East kung saan tumitindi ang gulo sa pagitan ng Iran at Israel. Tapos pwede rin daw magsimula ang gera sa Asia-Pacific region kung saan posibleng biglang lumusob ang China sa Taiwan. Kaya naman, napakalaki talaga ng posibilidad na sumiklab ang World War III, kaya dapat talaga ay maghanda na ang lahat ng mga bansa para sa digmaan.